Mga kasama, sitwasyon naman sa mga terminal ng bus sa Maynila para ihatid sa atin ang uh, mga nagbabakasyon na kung saan eh, nagsisibalikan na po. Nandiyan nakantabay si uh, Radyoman Emman Mortega live via Zoom.
R M N Live Report.
Dagta na nga sa ilang mga bus terminal sa Sampaloc, Maynila yung mga individual na galing ng kanilang probinsya matapos ang Semana Santa. Partikular yung mga nabakasyon mula sa Zambales, Olongapo, Baguio, Ilocos, Isabela, Cagayan at iba pang probinsya mula naman sa Northern Luzon. Kaugnay nito, bahagya bumabagal yung daloy ng trapiko, lalo na sa bahagi ng Earnshaw Street eighteen sa kanto ng Lacson Avenue at España Boulevard. Ito dahil sa sunod-sunod yung dating ng mga provincial buses, bukod pa yan sa mga nag-aabang na taxi at mga tricycle na nasa paligid ng bus terminal. Inaasahan rin na mas dadami pa ang pagdagsa ng mga pasahero dahil yung ibang bus na pabalik pa lamang ng Maynila ay matapos mahigpit na sa daloy ng trapiko palabas sa nasabing mga probinsya. Mahigpit na seguridad yung pinapatupad ng Manila Police District habang nagtutulong-tulong ang M M D A at Manila Traffic para naman sa daloy ng trapiko. Kasama mo sa D Z X L, R M N Manila, Radyo Man, Emman Mortega, Tatak R M N.